So yo, what's up mga brad, gusto nyo bang makinig sa sound test ng aming D twelve Mid-High Full Range S R X copy loaded by Crown P E one two fifty at Broadway B C S four hundred? At ito po ang time na sinisit up pa po namin ang box ni Mister Customer. Ito po ang gusto ni Mister Customer. Gusto niya palagyan ng rubber foot kasi hindi po ito pwede lagyan ng corner guard. So ngayon, ikakabit mo muna natin ang una, itong baffle terminal. Ayan po ang gusto ni Mister Customer na baffle terminal. Post terminal po ang gusto ni Mister Customer. Yung isa na lang po ang ibibideo namin mga brad. Yung isa tapos na po.
M C V Cebu, the best! Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
Ikakabit na namin po itong speaker. Bali, complete package po to ang pinagkasunduan namin ni Mister Customer nito. Ayan po, ipapakita po natin ang watts sa kaniyang speaker para wala pong daya. Transparent po kami dito mga brad. Ayan, yan po ang pinagkasunduan namin, five hundred P A one two fifty. So ngayon, ikakabit po muna namin unang-una itong, uh, speaker. Magkapareho lang po sila nung una naming pinopost, P A one two fifty.
Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker. With contact number zero nine two three, three seven five, three two three two or zero nine one six, two seven four, zero two eight seven. O, unsay ginahulat nimo, karina!
Na-entertain lang po namin mga brad agad ay yung, yun lang po ang tumawag sa aming cellphone number. Kasi kung hindi po namin sasagutin ang mga tawag sa aming cellphone number, napakamaingay po. Kaya mas madali po namin ma-entertain ang sa cellphone number kaysa messenger or sa comment. So I-advise po namin mga brad sa ating mga viewers or sa gustong magkaroon sa aming mga item, ang advice po namin ay diretso na lang po kayo sa aming contact number para ma-entertain po namin kayo agad mga brad. Ito po ang kaniyang driver unit, ipapakita po muna brad. Kaya sa, sa ganitong bagay mga brad, kung may ma-set up man po kami na package, ay ipapakita po namin kung di lang sa customer, lahat po sa mga viewers natin. Mas mabuti po sana mga brad kung mayroong logo po dito, pero hindi na po kami nakapaghanda kasi napaka busy-busy po namin. Meron po tong logo na pwedeng ilagay dyan, pero wala na po kaming oras sa paghanap. Pero alam ko na meron dyan kasi nakikita ko naman sa ibang mga box nga merong sticker dyan. Ayan po, thread tie po ang design sa driver unit ni Mister Customer.
Kasi ang sabi ni Mister Customer, kung ano po ang maganda, yan po ang ilagay. So ang advice ko niya, uh, B C S four hundred kasi subok na po namin as, at mas murang-mura pa po ng konti.
M C V Cebu, the best!
Pero okay lang naman. Importante masaya po si customer pagdating nitong item na to. So sa ayos, shout out po sa ating customer na nag-order nito. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. At sa ating namang mga followers, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa amin. At sa ating namang mga viewers, maraming salamat din sa inyong lahat. Nahirapan po. Disalign, boss. Pinapalitan ko ng tweeter horn mga brad kasi disalign po ang traha. Yan. Yan po ang ipinagpalit. Ayun, naikabit na po. Yan po ang gusto ni Mister Customer. Gusto niya palagi ng rubber foot. Rubber foot po ang tawag daw niyan. Kasi hindi po to, mahirap po to hanaha, hahanapin ng corner guard pag ganitong design sa box mga brad. Pero nakikita ko naman sa ibang mga uh, ibang display na box, wala naman po tong corner guard. Kasi kadalasan po sa ganitong box meron pong plunger. Pero ito, ah, hindi naman si Mister gumamit ng speaker stand. Ayan na lang po ang inilagay, inilagay ko. Pero ito, hindi po to alam si Mister Customer na lagyan pa namin ng ganito kasi wala po siyang alam. So ngayon, isa-sound test po to namin mga brad. Gamit po to ang aming G X seven na Kibler. Ayan, nakahanda na po. Pagkatapos nito ay isa-sound test po to namin. Pero pasensya po muna sa inyo mga brad, baka magka-copyright po kami sa aming sound test or sound music. Ay konti lang po ang ipaparinig namin sa inyo. So ngayon, ikinakabit na namin yung speaker, ano ba? Speaker grill or perforated ba yon? Ito, boss. Itong speaker box na to mga brad, kung sa tingin lang natin ay simple-simple lang po to. Pero kung ikaw ay hindi po to expert sa paggawa ng mga speaker box, ay mahirapan po kayo nito. Kasi nung unang-una po, nung una po nga na gumawa po kami nito ay nahihirapan po kami. At meron pa kaming materialis na damage. Pero pag makabuo na kayo ng dalawa or dalawang set, so sa susunod, easy na lang po to. Iba po to sa ganitong design mga brad. Ay ito ang pinakasimple. Ito ang pinakasimple na mid-high box. Yan po ang favorite nitong isa sa aking <laughs> team.
Ang ganito, yung ganito na design sa box mga brad, ang agad po na kung meron pong mag-order nitong klase na design sa speaker box namin mga brad, ay ito lang po ang ito lang po ang gumagawa. <laughs> Yan po ang favorite niya na design. Pero pagdating po sa turbo or sa X R X, medyo luming, ano ba? Ano bang tawag? Lumingon po. <laughs> Pag mid-high turbo po ang ipagagawa ko sa kanya, nasa dalawang box lang po sa isang araw. Pero pag yun lang po ang mga design, M C B or mid-high full range, uh, makakatapos din siya ng apat na box. Hindi pa pa aabutan ng hapon, tapos na po ang apat na speaker box. Pero pagdating sa amp rack or ampli cabinet, ayaw po niyan yan. So ngayon, isa-sound test na po ito namin mga brad. Ayan po ang sinabi namin na post terminal mga brad. I-post mo lang ng ganyan, tapos ipapasok mo yung wire. Ayan, napakasimpleng-simple lang po ito gagamitin mga brad. Madali lang po yan. So ngayon, isa-sound test na po ito namin mga brad. Isi-set up po muna namin ito. So ngayon, isa-sound test na po ito namin mga brad. Kunti lang po ang ipaparinig namin sa inyo, baka makapirat po kami. Ayan na po. Pinahinaan lang po ito namin mga brad kasi meron pong call center dito sa lapit sa amin. So ayan na po, narinig na po natin ang kunti naming sound test. Narinig naman natin yung basta aming sound test. Ito, ting, uh, pakinggan po natin kung ano po ang quality. Wala po tong bass ang ipatugtog po to namin. Ang ipi-play namin, wala po tong bass. Pakinggan lang po natin kung ano po ang quality. Ito lang po ang isa sound test namin mga brad, mga chill-chill na music. Pinahinaan lang po to namin mga brad kasi merong call center dito lapit sa amin.
Igo na day, igo na day. Basin ako.